Karon gabi, dahil bisita mo, makaubangan ko ko nila.
Oo.
Bangan.
Ito, alaga akong manok buo.
Ang sa sinuno, ibutang.
Ayan o. Oh, haha.
Huwag naman nato ko.
Yun. Laga ko na to. Ayan o. Salang ko na ang nilagang buong manok. Yun. Oo, hay. Ayan o. Sibuyas, luya, paminta, asin, tsaka tanglad ilalagay pa dyan. Dito lang ako magluto sa aming munting lutuan. Ayan, simpleng lutuan, okay na yan. Yan, ito tanglad, lagyan ko tanglad. Ano, tangladan ko yan. Yan, oh, hahay. Para malasa-lasa. Okay. Yan, takpan mo na.
Ano to pala, dalhin siya to pala hawa.
Kahit kunti lang sahog kasi nakamarinate na naman yung manok ang lulutuin. Ito gamitin nila pag-isa.
Ito silang mayre.
Hmm.
Harus ko ato dito sa kwan. Ada di abot sa frozen kita ang tansya di.
Ayun. Kulo na. Mm-hmm. Kumulo na ang buong manok. Ito, dito naman ako mag-isa. Ito yung gusto ng aking magulang. Request nila. Request sila ng patsambang luto. Ito, dito naman ako sa lumang ano, lutuan. So, sa kabila, yung aking nilaga. Ayan. Ayan, mga kahoy, oh. Ito naman ako sa luma. Ito, pero okay na to dito. Ito lang ang buhay probinsya. Ayan, oh, kaldero, lagaan ng pagkain ng mga dugi-dugi namin. Meron kami dito aso, sampung piraso. Ayan, yung lulutuin ko, nakamarinate na yan kagabi. Tapos, ito yung pangsahog. Ayan. Ano yan? Eh, tomato sauce. Ayan, tomato paste. Okay na yan. Bell pepper. Ayan, okay na. Para mas kuha lang yung gusto nila. Ayan. Masunod lang ang gusto ng aking mga magulang. Ayan. Ah. Ah. Ay. Aha, yan yung nilaga, oh. Yung buong manok. Kaya lang. Oh, ho, ho. Kulong-kulo na. Yan, takpan ko muna. Mm-hmm. Kulo na. Ah, baliktarin ko lang.
Yun. Hahay, konti na lang. Konting-konti na lang. Maluluto na.
Nagklaro gabi yung may tao doon.
Ayun. Ha. Pwede na siguro to. Ayan oh. Aha. Pwede, pwede na. Kainan time.
Kumare, happy birthday.
Yun. Lagay ko ng gulay.
Ang hindi po rin ako mo.
Yan. Pwedeng, pwede na yan pagkaluto ng gulay. Fire na. Kainan time na. Okay. Takpan ko na lang.